Happy Sunday, guys! Ayan guys, dahil nga busy kami ng mga ilang araw, nandito tayo, nandito tayo sa Batangas pala. So yun, hi muna kayo.
Hi po.
Yan, um, gagala muna kami guys para makapag-rest-rest naman. Mawala yung stress namin. Nagkakameron na kami ng eye bag. Ayan o, may eye bag na kami.
Palaban uli sa ano, paglalakad uli ng Meralco.
So yun, may nilalakad kasi kami ni Lani. So yun guys, sama kayo sa aming lakad today. Sunday po ngayon. So hindi pala ako guys ang magdadrive kasi nandito si Boyet, yung aking ano, uh, asawa ni Lani.
Saturday pala.
Yan si Kuya, si Say, tapos si Rachel. Si Rachel nasa harapan, si Boyet doon sa driver. Driver, yan. Driver siya. Yun guys, sama kayo sa amin. So nagdala kami ng mga jacket pala. Kasi papatagaytay tayo. Medyo siguro malamig. Hindi siguro, baka malamig nga. Titingnan natin. So yun guys, sama kayo.
Okay, one, two, three, smile.
Hi guys!
Ito po sa Fantasy World.
Fantasy
Kami, ingat po.
Mm-mm.
Salamat po.
Thank you po.
So yun guys, go na uli kami. Pupunta tayo ng Tagaytay City. Siguro kakain muna kami. Tapos bumili lang kami ng snack kanina, yung binibenta nila, yung nagbibenta doon kanina doon sa may castle doon. So dito tayo guys sa pagitan ng Lemery at saka ng Tagaytay. So yun guys, sama kayo sa aming lakad.
Masarap.
Mm.
Masarap.
Kain tayo.